Ay, magandang umaga mga PAREKOY. Eh, wala muna kami P C ngayon. Kasi pangalawang taon ni misis mula nung nawala siya. Kaya magluluto muna ako kahit paano konti. Menudo. At saka ito, magluluto kami ng pansit mga PAREKOY. Sa mga sahog namin.
Konting pansit lang.
Yung manok lang lagay namin. Tapos ito. Pansit at saka ito, repolyo. Yan. Ito. Tapos ito yung mga rekado namin sa menudo. Always lang lagi luto namin PAREKOY. Menudo lang talaga. Yan. Ito lang madali namin mabili PAREKOY. Ito yung karabansos. Dalawang lata yung PAREKOY. Ito yung lata. Yan. Ito, dalawang karabansos yung PAREKOY. Tapos itong oyster sauce. Tsaka ito, toyo. Tsaka lagyan din naman ng konting patis para mapasarap. Paminta at saka yung mantika. Yan. Ay, sa Master Iwan yan PAREKOY ay nagluto.
Hahaluin ni Kalawete. Bango. Ay, uh, amoy pa lang.
Sukoy na.
Masarap na. Ano muna natin uli para mabilis lumambot.
Tomato sauce. Dami na to.
Hmm?
Marami na. Tama na.
Pang ilang kilo ba yung dapat kinuha mo? Tatlong kilo, tatlong kilo.
Hindi ah.
Bagay, package pag marami.
Bakit pag maraming ano.
Two hours later.
Hmm. Ayun.
Eh.
Ayan, pansit na lang ang lutuin namin ngayon PAREKOY.
Tira na naman ni Kalawite.
Tira ni Master Yam Yam, oh.
Tuloy na natin itong squid ball. Squid ball.
Prepare natin yung squid ball para diretso na mamaya.
Nagluluto na si Master Yam Yam. Yung palang master ang bala dyan. Ang dami tayong gagamitin pagka lagayan ganun eh. Yun. Hmm. Pling-pling mo. Yun.
Pag tumalsik siya.
Yun. Mga paminta.
Si Master Yam Yam, naglagay ng paminta.
Sige.
<laughs> Master Yam Yam.
Dagdagan mo. Hop. Na. Ayun.
Kapit lang.
Asin na yun.
Ilagay natin yung gulay mga PAREKOY.
Ako nga nagpalit kanina eh.
Oh, yun oh. Gulay, gulay.
Sprinkles, ink, sprinkles.
Kasi yung carrot kanina eh.
Maganda yung kayo na yung magluluto kasi sa pagbumili. No di?
Hmm.
Oo.
Siyempre. Tipid pa.
Ang galing talaga ni Master Yam Yam pare kung magluto ng pansit oh.
Hmm.
Oh.
Oo nga.
Steve Boy pa eh. Oh. Yan pare ko, dito na kami sa area. Sa Minterio.
Uy, tara na.
Yan ulam pala kinain nyo, hindi kanin.
Oh.
Tay! Tandukan kita.
Sarap, no?
Yan, di ba?
Ayun.
Gawa mo to, ma? Sarap.
Ito pala ang ulam na yung mga pare ko, yung luto na kanina.
Buwan. Ay.
Adobo, chicken joy, at saka yung menudo.
Video, video. Video. Pansit. Oy, kain na, kain na.
Ayan yung pare ko.
Kain na.
Kong.
Marami naman ito.
Sige, kumain ka na.
Bong. Kasi ito yung pansit pare ko.
Kamot, kamot.
Yan!
Ayaw kumain.
Kala ko di ka na magkakain eh.
Kain.
No?
Wala yan!
Ikaw?
Kailangan maganda dito.
<laughs> Ikaw lang, ikaw kamo. Maghando ka na.
Ren, ibaba mo nga yung cellphone ko, Ren.
Oh, pinggan.
Amoy ano ah.
Sabi ko, kain tayo ah.
Kong, bakit si Kuya Joel pumunta doon?
Wala muna kami piso ngayon. Dito muna kami sa inventaryo mga PAREKOY. Gawa ng pan two years na sa kay misis. Kaya dito kami muna ngayon. Wala muna kami kay Aling Nini ngayon. Dito muna kami.
Mamaya ka lang. Oh! Masakit sa panga.
Mainit yung
Mamaya.
Ayun o.
Ano? <laughs> Bawat subo nakatutok ha.
Baba ang dadya mo kanina.
Lechon paksiw? Ha?
Sarap ng lechon mo, ayan o, prito.
Wag ako! May puto ako.
Maalat kasi yung asin na nabili ko eh.
Hawaan kita.
Nakuha mo ko. Sakto lang, pangulam.
Hmm? Oh?
Wala, nagbablog ka, hindi ka marunong.
Kain tayo mga PAREKOY.
Ay, ano ba?
Baso lang! Bigat mo.
Beautiful.
Coco.
Kabukas ba yan?
R C.
Coca-Cola.
Asan na yung coke ren? Kakay?
Pahingi pa ng ano, siomay.
Oh.
Andito.
Sarap.
Bunga, baba mo, bunga mo.
Mm. Mm. Sarap talaga. Mm. Mm.
Sarado yung bahay dun eh.
Wala susi?
Iniwanan yung susi doon.
Sir, yes sir, siomay.
Graduation nila ngayon eh. Sino yun? Si, ah, si Otso? Mm.
Si Arcy Lu. Huwag ka magpaambon!
Mm. Adobo naman. Tawa. Sarap ng menudo sa adobo. Hmm? Yung nguso ko nagmantika na oh. Hmm? During pa.
Ayan, tapos na rin kami PAREKOY at uh, uwi na kami.
Eh, maraming salamat.
Ayan.
Happy Father's Day. Thank you, thank you, thank you. Love you.
Ayan, PAREKOY, pauwi na kami.
Ayaw, ayaw ni tatay. Mamaya, ayaw. Di ako marunong eh.
Ayaw, di ako marunong sa mga ganyan, mga tokoy mo na yan.
Ayan, PAREKOY, nakasarapan na. Sayawan na ito. Update na lang kami pagkatapos yung uh, celebration. Sana maintindihan yung mga kalagayan namin. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng mga viewers natin. Yan. Yung mga baguhan sa ating mga